Bilang bahagi ng masayang pagsalubong ng bagong taon, idinaos ang New Year's Evening Mass na pinangunahan ni Lieutenant Colonel Arturo Eliaso, Division Chaplain ng 7 Infantry Division Philippine Army. Dinaluhan ito ni Major General Joseph Norwin Pasamonte, Commander ng 7ID, kasama ang kanyang pamilya at ng mga kaugnay troopers. Ang nasabing misa ay tanda ng pasasalamat sa mga biyaya ng nakaraang taon at paghingi ng gabay para sa darating na taon. Nagtipon-tipon ang pamilyang Kaugnay upang mag-alay ng panalangin para sa kaligtasan, kasaganahan at pagkakaisa. Binigyang diin ang kahalagahan ng pananampalataya, pagkakaisa ng pamilya at paglilingkod sa kapwa bilang pundasyon ng matagumpay na pagsisimula ng taon.
Bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa, at bagong simula. Uso pa ba yung New Year's resolution? So marami sa atin ang gumagawa nito, no? Ngunit hanggang simula lang. Unang araw lang, sa sunod ay it was in the beginning na <laughs> as it was in the beginning na naman. Pero meron namang faithful, no, sa kanilang pangako, no? Pangako na magbago, no? Isaayos ang buhay, isaayos ang ating karakter, no? At hindi yung pangako na nakapako palagi.
Sasalubungin ko po yung New Year na kasama yung pamilya ko, pati na rin po yung mga mahal ko po sa buhay. Saka po, include na din po doon yung mga kaibigan ko po. Tapos yung mga nasa ibang bansa ko pong relatives na hindi ko po nakasama ngayon. In-expect ko po na maging successful po kahit papaano kasi po yung 2024 ko po is medyo failed. Kaya gagalingan ko po ngayon yung mga hindi ko po na succeed.
Pagkatapos ng misa, sinundan ito ng isang programa na nagbigay ng pagkakataon para sa kasundaluhan na magsama-sama sa isang simpleng salo-salo. Isa rin itong pagkakataon upang magpasalamat sa mga tagumpay ng nakaraang taon.
Sa lahat ng mga gagawin natin, the most important thing is the people around us, our family, our true family, our extended families, our Kaugnay family. And when we say Kaugnay family, it does not end sa division headquarters. Kaugnay family includes even the companies, the battalions, and each and every member of the 7th Infantry Kaugnay Division.
Hindi man sundalo, yung kasama natin na civilian human resource, yung kasama natin na mga CAFGU, part yan ng Kaugnay family. And we try to extend kung ano man yung maibibigay natin sa kanila pagpasok ng kasunod na taon.
Bagamat malayo sa kani-kanilang pamilya dahil sa responsibilidad na sinumpaan, naging masiglang selebrasyon ang pagsalubong sa bagong taon ng mga kasundaluhan. Muling pinatunayan ang lakas ng pananampalataya, pagmamahal sa bayan at pagkakaisa. Mula dito sa St. Joseph the Worker Chapel, ako si Sunshine Cazar, ang inyong kaugnay.